Hello mga ka-farmers! Welcome back to my channel! For today's video mga ka-farmers, ay i-share ko po sa inyo ang mga senyales na may bulate ang ating mga baboy. Marami din kasi tayong mga ka-farmers na hindi pa masyadong familiar kung paano ba ma-determine na binubulate yung kanilang mga baboy, at hindi po lahat ng hog raisers mga ka-farmers ang nagpupurga, lalo na po yung nasa mga remote areas, hindi pa po sila nag-a-apply ng pagpupurga mga ka-farmers. Kaya ngayon, pag-usapan muna natin kung ano ba yung mga senyales na binubulate ang ating mga baboy, kasi dyan po natin ma-determine na kapag mapapansin natin ang mga ito, kailangan po nating magpupurga mga ka-farmers. So, ang unang indikasyon mga ka-farmers ay kung merong pantal-pantal na pula ang balat ng mga baboy mga ka-farmers. Yan po ang first indication namin na masasabi namin binubulate sila kasi merong pantal-pantal na pula at makati po yan mga ka-farmers. Palaging mangati po ang baboy niyan at yan po ang mag-cause na magkakasugat-sugat yung katawan ng ating mga baboy dahil mga bulate po yan mga ka-farmers. Yung ikalawa po ay merong mga baboy na kapag binubulate sila, nagmumuta yung kanilang mga mata. Parang meron silang mga sakit mga ka-farmers at maputla po yung kulay nila. So pag ganyan mga ka-farmers, pinupurga din namin ang aming mga alaga. Ang ibang indikasyon na binubulate ang mga baboy mga ka-farmers ay yung malakas kumain pero payat, dahil ang rason niyan mga ka-farmers, yung kinakain niya, tanging mga bulate lang po yung nakabenefit. So kaya hindi sila tumataba at lumalaki mga ka-farmers. Kung titingnan natin, bansot lang po sila kahit na malakas po silang kumain. At yung kasunod mga ka-farmers ay meron ding mga baboy na magtatae sila kapag binubulate. Na-experience po namin yan mga ka-farmers na palaging nagtatae yung mga baboy at tinitingnan namin payat sila at malakas kumain. So, ang ginagawa namin ay pinupurga namin mga ka-farmers at nawala lang po yung basa na dumi nila. Iba't iba kasi yung senyales ng baboy na binubulate mga ka-farmers. We cannot tell exactly sa senyales, pero kung meron kayong napapansin sa inyong mga baboy base sa na-mention ko mga ka-farmers, subukan nyo pong purgahin, lalo na kung yung nakaraang purga ninyo ay matagal na po mga ka-farmers. Required kasi na magpupurga tayo monthly sa ating mga baboy. Dito sa amin, every transition mga ka-farmers, magpupurga po kami tulad ng from pre-starter to starter. Bago magpalit ng starter mga ka-farmers, magpupurga po kami. The same po sa grower, from starter to grower. Before kami mag-start ng grower mga ka-farmers, magpupurga po kami. Kailangan po yan mga ka-farmers para malinis po yung bituka ng ating mga baboy. Kahit na ang ating mga baboy ay nasa kulungan mga ka-farmers, tulad ng makikita nyo po sa video, Binubulate pa rin yan kasi di natin yan maiwasan sa sahig, makontaminate mga ka-farmers sa mga kagamitan, kaya required po talaga na purgahin natin ang ating mga baboy. And speaking of pagpupurga mga ka-farmers, meron pong injectable at meron din namang powderized. Mas convenient yung powderized na gamitin kapag yung ating mga baboy ay malalaki na po. Sa injectable mga ka-farmers, usually kasi subcutaneous po ang purga. Pero meron na pong mga purga ngayon na injectable na intramuscular mga ka-farmers at mas madali po siya. So itanong nyo na lang po sa AgriVet. At yung dosage mga ka-farmers ay nakadepende po yan kung anong brand yung gagamitin natin. So the same din sa powder mga ka-farmers, basahin nyo lang po ang level kung ilang sachet po yung ipupurga sa ganyang edad na baboy mga ka-farmers. Dahil iba-iba din sa kada brand mga ka-farmers. So yan lamang po mga ka-farmers ang may share ko for today's video. Sana po ay makakuha kayo ng idea sa video ito. Huwag nyo lamang pong kalimutan na mag-subscribe sa aking YouTube channel at mag-follow sa aking Facebook page Oonagh Backyard Farm para kayo po ay palaging updated sa ating mga bagong farming tutorials na i-upload. Thank you for watching. Happy farming. God bless everyone. Bye-bye.